Ting. Surya ba?
Ah, kabuting. Kabuting. Yari mi diri sa among uma. Piti ng libuna, pati ng libuna, kabuting, kay wa na gyud umaha, mauma.
Wala nay gabaol.
Wa na gauma, mga kabuting. Oh,
Kasagbutan na, wala nay mais.
Grabe, mga kabuting, oh.
Inigpundo na mo sa umaabot na panahon kay magbaol mi. Ari kami nay mo puli diri baol. Ha?
Napa may dalan di ay?
Napa.
Oh. Ah, bantuka. Oh, ala di na gyud sala. Ay, sige, ang di ay. Sus, grabe. Grabe ang taon, mga kabuting, sa among uma. Pagkalibuna na, mga kabuting, oh. Ah. Ah, tasan ni Tintin, ha?
Oh. Lagi puto lagi na ang mga gani lagi pulungan lagi na.
Lungan.
Hala. Ay buot.
Ah, naay kamunggay guys. Arang-arang guys.